Sa muling pagdinig ng Senado ukol sa kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services Incorporated sa sapilitang pagpapakasal sa mga miyembrong menor de edad at pang-aabuso sa ilang miyembro, kinumpirma ni Senate Committee on Women's, Children and Family Relations Chairperson Senadora Risa Hontiveros na umabot sa mahigit sa 200 bata ang namatay sa Sitio Kapihan. Base sa isinagawang pagsasaliksik ng komite ni Hontiveros, lumalabas na mahigit sa 200 bata na mula sanggol hanggang 4 na taon ang namatay sa Sitio Kapihan kung saan nakatira ang mga opisyal at miyembro ng SBSI. Ipinakita pa ni Hontiveros sa pagdinig ang listahan na hawak ng kanyang komite ng mga nasawing bata sa Sitio Kapihan. Nababahala si Hontiveros sa bilang ng mga batang nasawi na nais na laliman ng senadora investigasyon dahil kung hindi ito pinatay, sila ay namatay ng dahil sa kapabayaan.
Ako po'y nagsaliksik pa ng mas malalim at pinagtanong-tanong ko kung sino-sino ba ang namatayan ng anak na sanggol sa Kapihan. I was shown this sheet of paper. Mr. Chair, napakadami po nito. In fact, if our informants are to be believed, higit 200 ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to 4 years old. If this is true, why so many dead babies? Why are we allowing children to die?
Inilabas din sa pagdinig ng Senado ang isang video ng isang senior citizen sa lalaki na si Pedrito Angkog o Manong Pedrito na tinorture ng mga tauhan ni Mamerto Galanida na si Pedoy Buntad na pinaputukan si Manong Pedrito ng baril ng makailang ulit at tinali ang kanyang mga kamay. Pinagbintangan kasi si Pedrito na kinulam si Galanida kaya sinaktan ng mga tauhan nito. Bukod sa naranasang pananakit at ipinarada pa siya sa kalsada ng Sitio Kapihan na mahigit sa 30 miyembro ng SBSI na pawang may mga hawak na baril at itak, at matapos ang isang oras, doon siya pinakawalan.
Bang!
Pinaputukan ka?
Salba.
Sino nagsalba?
Si Pidoy Buntad. Hapa! Hapa! Ingon, paghapa na pirtahan sa kwarto, yung kita na pirtahan ka na. Lain po, bang!
Siya pa rin?
Siya gyapon.
Anong ginamit niyang armas? Maliit o mahaba?
Taas. Taas. Murag itong maor nag bala di sundong kan nga na kabuga. Duha ka buto. Unsa ila ka dayon kung gigapos nga na. Arang-arang og dinhi na gapusa kay luag man sa dinhi niya. Kini man dinhi. Giingon ana di.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.